Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Michay. At ngayong gabi, ibabahagi ko ang pinaka-wild na karanasan naming magkakaibigan. Isang birthday celebration na nauwi sa takutan, takbuhan at halos katapusan na namin. Lima kaming magkakaibigan. Ako, si Ann, ang birthday girl, si Rain, si City, at Ruby.
Si Nila.
Si Ruby medyo chubby, pero sexy. At kasama niya palagi ang pinsan niyang si Hams na chubby din, pero hot. Sosyal kasi silang dalawa, kaya sanay sa magagara. Kasama rin namin si Tilay. Sexy, may tattoo sa tagiliran at mayaman. Siya ang may-ari ng villa sa probinsya na napagdesisyonan naming puntahan para sa birthday ni Ann. Relax lang kayo, walang kapitbahay, walang istorbo, at walang signal. Yun ang huli niyang sinabi. Sana pala di na lang niya sinabi. Pagdating namin sa villa, sinalubong kami ng hangin na parang may bulong. Pero dahil excited kami, deadma lang. May pool, may karaoke, may lechon, kompleto sa rekados. At hindi lang yun, may dumating pang apat na lalaki. Si Abay, ang joker ng tropa, laging may punchline. Si Rochol, chubby din, makulit at adik sa karaoke. Si Senex, suplado, seryoso, pero may dating. Si Ann, kinikilig. At si Insan, anak ng isang antingero. Pinsan siya ni Senex, tahimik pero intense ang aura. First night pa lang, may napansin na kami. "Narinig niyo yun?" Tanong ni Rain habang naliligo sa pool. "Parang may naglalakad sa bubong," sabi ni City habang kumakain ng barbecue. Akala namin prank lang ni Abay, pero nung tinawanan niya kami, may sumitsit mula sa likod ng halaman. Si Ruby biglang napasigaw. "Hindi ko na type to!" That night, habang nag-iinuman kami, biglang nawala ang ilaw. "Brownout?" Sabay-sabay naming tanong. "Hindi," sagot ni Insan. "Bumalik sila." "Sinong sila?" Tanong kong nanginginig. Dumating si Ivy, misteryosang babae, na caretaker raw ng villa. Sabi niya, ang lugar na to ay dating tinirhan ng mga nilalang ng dilim. Ngayon, gising na sila.
Lumingon si Tilay. May takot sa mukha niya. "Teka, minana ko lang tong villa. Hindi ko alam to." Doon nagsimulang magkagulo. Habang si Rutjol ay nagkakaraoke pa ng My Heart Will Go On, may nilalang na nagpakita sa bintana. Matay pula, balat ay kulay abo, at mahahaba ang kuko. Lumundag si Ham sa sopa. Si Ruby nahulog sa upuan. "Aswang!" sigaw naming sabay-sabay. Sinubukan naming magsiksikan sa loob ng kwarto. Pero lumitaw si Senex, dala-dala ang kwintas na may anting-anting ni Insan. "Pumila kayo sa likod ko, ako nang bahala," sabi niya. Akala mo action star siya. Hinagis niya ang kwintas sa labas. Kumidlat, umalingawngaw ang sigaw ng hindi nakikitang nilalang. Habang nagtutulungan kami para isalba ang isa't isa, si Abay pa rin. Kahit takot, panay ang hirit. "Guys, selfie muna tayo habang buhay pa." Si City iyak na ng iyak habang sinasabi, "Birthday lang to ni Ann, hindi dapat ganito." Nagkawatak-watak kami. Ako at si Michay ay nakulong sa banyo. Si Hams nahulog sa pool ulit. Si Ann natagpuan ni Senex sa kusina, nanginginig sa takot. "Bakit ako?" tanong ni Ann. Sabi ni Ivy, ikaw ang dahilan kung bakit sila bumalik. May dugo kang hinahanap nila. Anong dugo? Dugo ng isang tagapagmana ng proteksyon. Kailangan kang ihain o iligtas. Biglang lumabas si Insan, dala ang palaspas at kutsilyong may ukit. Tumawag ng orasyon habang iniiwas kami sa aswang na bumalot sa buong villa. Isang matinding liwanag ang sumabog mula sa gitna ng sala. Tumalsik ang aswang at sabay nawala ang lahat ng ingay. Biglang tumahimik. Pagising namin mula sa pagkakaidlip dulot ng enerhiya ng anting-anting, may napansin kaming kulang.
Si Ivy, nasaan si Ivy? Tanong ni Ruby, nanginginig. Tahimik si Insan. Tumayo siya, hawak ang anting-anting na basag na. Si Ivy, siya ang nag-alay ng sarili, mahinang sabi ni Insan. Siya ang huling tagapangalaga ng lugar na ito. Inako niya ang sumpa para hindi na kayo masundan. Lumuha si Ann. Si Senex ay tahimik na napayuko. Wala ni isa sa amin ang nakapagsalita. Nag-iwan si Ivy ng isang sulat na naiwan sa ibabaw ng altar. At ito ang nakasulat. Ang bawat selebra- ang bawat selebrasyon ay may kabayarang hindi inaasahan. Ang saya ninyo ang naging dahilan para magising ang mga nilimot na. Pero mahal ko ang sangkatauhan at pipiliin ko pa rin ako ang mawala kaysa mawalan kayo ng pagkakataong mabuhay ng buo. Hindi ako bayani. Isa lang akong tagapag-ingat na tumupad sa huling tungkulin. Ivy. Umiyak si Ann at nagpasalamat kay Ivy. Simula noon, tuwing birthday ni Ann, sa bahay na lang kami. Walang swimming pool, walang out of town, at lalong walang aswang. Ngunit, bawat taon, sa isang tahimik na sandali, binabanggit namin ang pangalan ni Ivy. Salamat, Ivy. Ikaw ang nagligtas sa amin. Ang kwentong ito ay binabahagi ko sa ating birthday girl, Anvang's Vlog. Happy birthday sa'yo at sana maging happy ka sa iyong kaarawan.